Masarap ba na pagkain ang hanap mo kapag ikaw ang nandito sa Banaue? Tama ka, ang Banaue Greenhouse Coffee ay isang magandang lugar para mag-relax at mag-enjoy sa pagkain habang tinatangkilik ang kamangha-manghang tanawin sa Banaue. Kilala ito sa mga masasarap nilang pagkain at syempre sa magagandang view ng rice terraces na maaari mong makikita habang kumakain. Isa itong perfect spot para sa mga gustong magtangkilik ng lokal na pagkain at maranasan ang natural na ganda at paligid ng Banaue Rice Terraces. At ano pang inaantay nyo? Puntahan nyo na ang coffee shop na yan.
Together we shine in every way. Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in